Hello, magandang araw sa ating lahat. Welcome sa maliit na channel ni Jeremias Combis. Bagamat ang aking channel maliit lang, hindi pa ako sikat mga kaibigan, pero ang lagi kong binablog dito ang ating kalikasan. At saka kahit saan ang gusto ko, makakapulot kayo ng aral sa aking channel. Kahit na baguhan lang ako. Ito, namukhaan nyo na ba itong ating mga picture, ating video? Saan lugar ito? Pakinggan nyo ang aking music background. Ano po ito? Ayan o. Post office yan. Sa likod po ito ng post office, Manila. Ha? Ibig sabihin, ilog ito. <laughs> Pasig River. Kung hindi pa nakakaalam, dito sa Pasig River, ginagawa na po itong pasyalan ngayon. Ayan, low tide pa siya mga kaibigan, kaya ang tubig dagat kasi pag high tide napasok dito. Kaya kung napapansin nyo, nakikita natin yung ano, medyo maburak pa ng konti, pero alam nyo, kakaiba na ngayon ang Ilog Pasig. Dati dito sa kinakatayuan ko ngayon, wala na akong naaamoy mga kaibigan. Wala na akong naamoy. Ano kung nakikita nyo, Jones Bridge yan. Yan yung patawid papuntang Divisoria na galing Lawton. Di ba po? Post office. Ngayon, babaybayin ko itong lugar na ito kasi gusto kong tumawid doon sa kabila. At sisilipin ko yung ilalim mismo ng Jones Bridge. Kasi alam nyo ba yung mga kaibigan, yung dating ilalim na yan, tulay na yan, may mga nakatira po dyan <laughs> ng mga informal settler po na ating mga kababayan na wala pong matirahan. Kaya po sana tuloy-tuloy na po ang ganito kaganda ang ating Ilog Pasig. Itong nakikikong narinig nyo ang aking background music, hindi ko lang nilagyan ng lyrics kasi baka makapiright tayo. Ito na po. Ito na po yung pinakailalim ng Jones Bridge. Pininturahan na yan. At yung natanaw ba yung banda roon, yung parang pader? Ginagawa yung tirahan ng mga ano natin, ating mga kababayan na walang matirahan, mga informal settler po. Pero ngayon, wala na. Gwardyado na po ito. At sana naman ang ating mga kababayan na kasi inirelocate na po sila mga kaibigan, yung mga dating mga nakatira dito. O maswerte kayo ha, baka mamaya pagka wala na, babalik na naman kayo dito, eh, ano na po, eh, inilipat po sila ng mga tirahan mga kaibigan ng mga nakatira dito. Ayan, kung natatanaw niyo yan, Doon na yan eh. Doon na yan sa parting, kung natanaw yung tulay na yan, doon sa kabila yan, papuntang Santa Cruz yan. At saka nakikita nyo, malalaman mo mga kaibigan kung pa-low tide ang ating dagat. Kasi itong Pasig River, ibig sabihin, konektado na ito sa dagat. Nakikita nyo, tumatakbo yung mga basura. Ay, basura. <laughs> Yung naging kulay puti. Wala na masyadong basura dito mga kaibigan. May tagalinis talaga dito. At sana ating mga kababayan, tulungan po natin, suportahan po natin napakagandang project. Kasi sayang lang po. Ayan o, paspasan ng trabaho dito. Nakikita nyo yung mga ating makinarya. Paspasan ng trabaho para po, kasi papunta doon, nakita nyo, tanaw nyo yung tulay doon. Papunta na rin po yan ng patawid ng Intramuros, saka papunta na yan doon sa South Harbor. O, doon sa mga ano, sa papunta na yan, konektado na yan, papunta na rin yan ng Divisoria. Yun po, sana ano lagi, suportahan natin lagi ang ating magagandang project. Teka, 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 ang ating music mga kaibigan. Ha? Yan. Nakikita mo, marami dito mga nagbabike. Eh ako eh, galing kasi ako ng Santa Rosa, Laguna. Siyempre, nag-commute lang ako papunta rito. May bibilhin kasi ako sa Divisoria. Pero yung mga, kaya ko rin magbike sana. Kung galing Laguna, Santa Rosa, Laguna, malapit lang yan. Oh. Asa na ba tayo? Papunta tayo doon sa ano mga kaibigan. Patawid na ako ng Divisoria. Maglalakad na lang ako. Aakyat ako dyan sa hagdan na yan. At yan na yan, pag aakyat ko dyan, yan na yung Jones Bridge. Pwede na maglakad dyan papuntang Divisoria. Hindi na ako sasakay. Malapit na eh. At saka alam nyo, ang kailangan ng oras ko pagdating ko doon ay alas 8. Eh anong oras lang, medyo madilim pa eh. Kaya tama-tama maglakad ako para sabay exercise na rin. Ito, ang mga ano dito, nagja-jogging sila. Ang sadya ng mga tao dito, sabay pasyal na. Ayan, paakyat na po yan. Jones Bridge na po yan mga kaibigan. Ayan, naakyat na ako dyan at tatawid na ako doon, papunta na ako ng Divisoria. Nakikita nyo naman. Maayos na, may mga ilaw at saka pininturahan na talaga. Dati-dati mga kaibigan, itong lugar na ito, marami ditong mga naglalaro na mga bata, mga batang gala. Tatalon dyan sa ano, tatalon mismo dyan sa Pasig River, napakadelikado po. Mula dito sa ibabaw ng tulay, tatalon niyan sila, ginagawa nilang palaruan itong lugar na ito. Pero ngayon, gwardyado na po ito. Sana napakaganda kung tuloy-tuloy na talaga itong project na ito. Alam nyo ba, magkakaroon na rin ditong biyahe ng mga ferry Yung ferry boat na papuntang, ang plano nito mga kaibigan na papunta na ng ano, papunta na ng Laguna Lake. Laguna Lake at kung matuloy yung plano, di papunta na dito sa Laguna. Papunta na sa amin. Pwede na sumakay ng ferry boat dyan. Di ba po? Eh, sana napakaganda ha. Ang pinapangarap ko sana itong ilog na ito magkaroon na ng mga isda. <laughs> Kasi alam mo nyo, kaya ginawa nga itong yung may mga pelikula nga ito dati, 90s, Anak ng Pasig, kung gaano kahirap, gaano kadumi itong Pasig River. Pero ngayon kakaiba na ang ating nakikita. Oh. Ayan, dinungawan ko lang yung ano, nandito na ako sa ibabaw ng Jones Bridge mga kaibigan. Ang ganda pagka ganitong nag-agaw dilim pa lang at ang liwanag. Alas 6 pa lang, wala pang alas 6 pa lang ng umaga, ibig sabihin may mga ilaw pa yan. May fountain nga dyan eh mga kaibigan. Dyan sa lugar na yan. Kaya lang hindi pa binuksan, may oras lang yata ang bukas. Eh, hindi ko na inantay at ako ay ano na, patawid na ako dito sa Divisoria. Yun kasi nandun ang aking sadya. Bibili ako ng gamit sa aking tahian at tutuloy na rin ako ng Abad Santos. Ayan, ayan, natatanaw mo yan. Ayan mga kaibigan, oh. Nandyan na rin yung ano eh, papunta na yan ng, saan ba yan? May bangka. Pababa na yan, papunta na yan doon sa dagat. At yan, ito na. Dito na ako sa, nakatawid na ako mga kaibigan. Pupunta ako dyan sa, parang ano ba? At dyan dadaong yung ferry boat. Kaya lang, hindi ko alam kung anong oras kaya nung dapat ma-interview ko man lang yung ano, yung ferry boat. Maganda na raw yung ano dyan mga kaibigan. Pwede ka na sumakay dyan, punta ka ng Quiapo, Santa Cruz. Hindi ka lang, di ko alam kung ano kayang schedule ng bangka dyan. Makababa nga dito. Para makita ko rin yung kung ano yung mga... Kasi dati talaga hindi ka gaganahan na magala-gala dito. Kasi yun na nga, kakaibang amoy. Pero talagang ano na, pag nagkaisa kasi ang mga tao, pagka ganyan, may namamahala sa pag ganyan project. Tapos, ayan, hindi yan basura mga kaibigan. Water lily po yan. Inaanod po yan galing sa itaas. Kasi low tide nga tayo. Siyempre, pag low tide, ang ilog, aagos yan. Nakita niyo, Yuchengco Plaza. Plaza po yan. At, ayan, dyan dadaong yung ferry boat.
Ayan. Ano na ito? Ibig sabihin, Escolta na ito. Itong lugar na ito, Escolta na ito. Nakatawid na ako galing post office. Ayan, mayroon diyang ating mga volunteer, fire truck. Ito na. Tatawid na ako dito. At makikita natin dito mga kaibigan ang arko. Arko ng ating, ibig sabihin ng ating mga kaibigan na mga Chinese. Ha? Nakikita niyo yan. Diyan yan sa may Escolta. Nandyan, parang nagagawa sila ng arko. Ang ibig sabihin na magkaibigan ang Pilipino at saka yung mga Chinese. Kasi karamihan, alam mo ba dito, kaya tinatawag na sila na Filipino-Chinese, citizen na rin sila ng ating bansa. Nandito po lahat, karamihan ng mga negosyo nila dito po. Sa Ongpin, yan sa Bandarian, Ongpin. At siyempre, yan, yan. Ano pa rin yan, no? Jones Bridge, Escolta. Nakatawid na ako niyan. Di naman dito sabi mo na sa ating seguridad, may outpost na rin ng pulis dito mga kaibigan. Di po tayo mabahala na tayo po ay <laughs> nakita na, yan yung arko. May dragon pa eh. Sana patuloy ang ating magiging magkaibigan sa ating mga kaibigang mga Chinese. Sayang lang ang ating sabi na ating pinagkakaibigan dito kung hindi natin tutuparin. Di ba po? Binabati ko ang lahat. Malapit na nga ang Chinese New Year. Advance Chinese New Year sa ating mga kaibigang Chinese. Nakikita nyo, ang ganda ng pagkagawa nila ng arko. Ayan, ano? Ayan. Nandito na tayo sa, ano na to mga guys, sa Binondo Church. Naglakad lang kasi ako, papuntang Divisoria. Kung ano nyo, kung mapapansin nyo, Binondo Church na yung nakikita natin. At ito po yung, may ano pa dito eh. May revolta, may estatwa pa dito ng Intsik eh. Teka, basahin natin. Sino ba ito? Roman Ongpin, yon. Ibig sabihin, kaya ginawa itong Ongpin Street, mayroon po dito nga tinatawag, nakilala na si Roman Ongpin. Yun po yung, hindi natin mabasa yung kung kailan siya, kaya ginawa siyang, kumbaga sa ano, parang bayani siya dito ng ating mga kaibigan Chinese. Kaya nandito po yung Ongpin Street. Parang pinangalan po sa kanya. Ayan, ah. Roman Ongpin. Ayan. Kaya dito, mayroon ditong sinabing, pag sinabing Ongpin, nandyan lahat ng mga negosyo ng ating mga kaibigan na mga Chinese. Kung gusto mong mga, di ba mahilig sila sa mga ano dyan, yung mga noodles. <laughs> Siya, siya, siya. Sige, sana makakuha kayo ng aral sa ating channel at tayo ay papunta na talaga dito na ako sa harap ng Binondo Church. Ayan. Ayan, maaga pa kasi, ibig sabihin mga guys, hindi ko naman talaga ano na pumunta ng misa kasi ako nga itutuloy pa ng Divisoria. Nakikita nyo naman. Ayan. Dito sa kabila, nandyan na rin yung parang plaza dyan. Ano nga ang tawag ng plaza niyan? Basta kung kayo eh, ayan, yan, kita nyo yan, ayan. Malinis na rin dyan mga kaibigan. Wala na rin dati, parang mayroon na rin nagpapalipas ng gabi dyan ng ating mga kaibigan na walang matuluyan. Kaya ngayon, pero ngayon, talagang malinis na lahat. Maraming salamat. Hanggang dito na lang ating video. Sana may makuha kayong aral at sana patuloy nating suportahan ang magagandang project ng ating gobyerno. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. Ingat po tayong lahat.